Kasi ang dami ko ng pinagdaanan ganyan eh. At aaminin ko naman, nakakainit talaga ng ulo. Totoo yun. Yung nakakapandilim ng paningin. Hindi kasi naiintindihan to ng ibang tao kasi wala kayo sa position. But try to do empathy. Eh talagang, hindi ko rin naman alam bakit gano'n ang epekto. Nakakagalit talaga. Pero hindi ko pa naman nagawa na magpatayo ng tao. <laughs> Pinaka-worst ko na yata ang ginawa, inaway ko talaga, di ba? Galit na galit talaga ako, inaway ko, pero hindi ko naman pinatayo.
Nagbigay na ng kanyang opinyon ang dating aktor at ngayon ay isa ng transgender na si BB Gandanghari hinggil sa issue ni Jude Bacalso at sa waiter na pinatayo niya ng 2 oras dahil lamang sa pagtawag sa kanya ng sir. Sa isang live video naging maingat si BB sa pagkokomento dahil maging siya man din ay natatawag pa ring sir paminsan-minsan at hindi daw ito maganda sa pakiramdam. Respeto na lamang daw ang dapat pairalin ng bawat isa. May payo rin si BB hinggil sa pangyayaring ito.
Yun ni Jude yung waiter kasi tinawag siyang ano, tinawag siyang what? Pinatayo niya yung waiter dahil tinawag siyang, parang may ganyan ding issue dito sa Amerika pero ibang personality naman, pero it's the same thing. Si Jude ba yun? Davao from, I always been feel, <laughs> ikaw chismosa ka ha? Baka mali-mali itong mga chinichismis mo sa akin ha? Dito ka pa sa TikTok na chismis. <laughs> Nasa, call, ano? Good morning, Mama watching from Bacolod. Okay, lagay niyo yung mga pangalan niyo sa last ng message para tinawag niyang siyang sir. Okay, tinawag siyang sir. Ayaw niya, of course. Kasi, sino bang Jude to? Kasi, sino bang Jude to? Pinatayo ng waiter almost twice dahil natawag, Sir, Mayan po. Mayan, sino yung, ano, sino Jude ito? Sino Jude? Jude baka. <laughs> Naku, sabi ko na nga ba, buti na lang. Buti na lang, hindi ako, kung si, naku, talaga. Okay. <laughs> Naku, buti na lang. Hindi ako basta bigay na bigay ng aloha from Hawaii. Okay. O si Jude Bacol. Well, <sighs> Ang mapapayo ko lang, kasi ang dami ko ng pinagdaanan ganyan eh. At aaminin ko naman, nakakainit talaga ng ulo. Totoo yun. Yung nakakapandilim ng paningin. Hindi kasi naiintindihan to ng ibang tao kasi wala kayo sa position. But try to do empathy. Eh talagang hindi ko rin naman alam bakit ganun ang epekto. Nakakagalit talaga. Pero hindi ko pa naman nagawa na magpatayo ng tao. <laughs> Pinaka-worst ko na yatang ginawa, inaway ko talaga, di ba? Galit na galit talaga ako, inaway ko, pero hindi ko naman pinatayo. Ang bait din ng waiter para tumayo. <laughs> So, sana, moral of the story ay respect. Diba? Mutual respect. And it goes both ways. Diba? Respect begets respect. Goes both ways. Kasi respect comes with understanding. Kasi if you understand na kung ano yung pinanggagalingan ng isa, empathy, mga kaibigan. Empathy. In this particular moment, kailangan yata talaga ng empathy para magkaintindihan. So, madaling sabihin kasi na sana wag na lang magpa-apekto ng ganun, pero yun nga sinasabi ko, hindi ko naman namin alam kung saan nanggagaling yun. Yung init ng ulo na yun. But it's a learning lesson. Kasi pwede rin maintindihan on the other end, on our side, na hindi rin lahat ng tao naiintindihan itong pinagdadaanan namin. So, baka sa kanila baliwala yun, hindi rin nila alam yung intensity ng power ng word na yon over us. So, that's what I meant when I say it's really just respect. Respect. Diba? Respect what you see, eh, bigay mo na yun. Yun na yung nakita mo eh. Kukontrahin mo pa ba yun? Diba? Alam mo na So, may ayaw pumayag pero may nagre-react. <laughs> Shout out! Ay, wag nating anuhin. So, yun. So, di ba? Kasi ang mahirap dyan, because sa mga ganyan mga pangyayari, nagkakaroon tuloy ng panig-panig. Yun naman, yun ang danger dyan. Because now we're proving who's right or wrong kasi may umabot na sa ganung punto. Eh, wala naman tama at mali. I mean, it's... Sabi ko nga, meron kasing iba, pwede kasing hindi lang nagkakaintindihan at basically yun yun. At it's a reality, nangyayari talaga. So I think we just have to know how to deal with it in a more mature manner or something, peaceful manner. Diba? Kahit alam mo nakaka-offend na. Pero sana doon sa iba, please. Nakita niyo ng babae ang itsura, edi ma'am na yun. Pag nakita niyo lalaki ang itsura, edi sir yun. Ngayon, pag sinabi nung babae ang itsura, no, call me sir, o di sir. Pero kapag babae, i-ano mo na, bigyan mo na yung benefit of the doubt. Ma'am na yun. Diba? Para maiwasan. Yun naman sa kabilang panig. Unless nga sabihin nung nakababae, no, I'm a sir. So, I'm a sir. Diba?